Okay, hi guys, Sir Bello here. Uh, may ipapaliwanag lang tayong isang concept. Uh, may nagtanong kasi, uh, ano daw po ba ang global market? Uh, sa Tagalog, tinatawag natin niyang pandaigdigang merkado. Uh, it refers to international economic marketplace where goods, services, labor, and capital are traded across borders. Sa madaling sabi, isa tong konsepto na kung saan ang mga iba't ibang businesses, kumpanya, mga brand, ay nakakapagbenta ng kanilang mga produkto o kanilang mga serbisyo, pati na rin yung labor sa capital. Across borders, kasi dati may mga borders, no? Isa rin to sa ano eh, uh, produkto ng konseptong globalization, uh, yung global market, no? Halimbawa, yung mga multinational companies, uh, halimbawa yung mga technolo- technology companies, such as Samsung, Apple, di ba? Nakakapagbenta sila uh, internationally. Uh, ganun din, no, sa kanilang mga iba-ibang processes. Halimbawa, sa Pilipinas, nandito dito sila nag-set up ng B P O, yung mga call centers nila. Kasi mura ang pasahod dito sa Pinas at makakatipid sila sa kanilang uh, operational cost. Kasi nga mas mura dito magpasahod kaysa dun sila mag, ano, sa kanilang bansa. Okay? So, nagigets nyo. So, yun lang naman, no? Global market, pandaigdigang merkado. Kapag merong nangyayaring palitan, uh, merong nangyayaring economics from <laughs> other countries, wala nang border. So, malaya na tayong makipagkalakal. That is global market for you. Sana naiintindihan niyo mabuti. Uh, kung may tanong o may hindi ako nasabi, pakilagay sa comment section. At kung nagustuhan itong video na ito, pakilike and subscribe. Okay, thanks. Bye.